Ayan mga kaibigan, tayo po ay magdidilig ng ating dragon fruit.
At bago po ang lahat, ako'y bumabati kina ating
Malapit na naman po itong mamunga.
panganay na si Peter,
Paminsan-minsan lang po kasi ako dito nakakaakyat.
lahat ay nakadalo. Tiyahin po namin na si uh, Hilda.
Nakakapagod din pong umakyat dito sa bubong.
Kami po, uh, may pamilya na nagbuhat kay ay
Mataas po yung hagdan.
nabuo sa pamamagitan ng aking ama.
Yan, iba't iba pong uh, ingay sa paligid mga kaibigan ang ating naririnig.
Kotin, pong ama si Gregorio Andrade.
Dahil ngayon po ay Sabado,
Tapos si Gina Gina
may kanya-kanya po activities ang mga tao.
Andrade. Ang panganay po namin anak ay si Leonardo Andrade Ricafranca.
At yan po sa malaking court na yan, galing po yung mga nagsasalita.
Ang kanya pong uh, misis
Yan mga kaibigan, oh.
Tubong Lubo, Batangas.
Kawawa naman yung mga dragon fruit.
Nag-iwan po sila ng apat na anak.
Minsan na lang makatikim ng
Wala po, wala po sila.
tubig.
Sumunod po ay ang inyong lingkod.
Siyempre nauuhaw din po sila. Kahit sila po ay uh, lahi ng cactus.
Pinagkalooban po ako ng limang anak. Namin, yung apat po yung anak.
Pero kailangan din po nating tubigan sila kasi malulusaw po ang mga yan.
Ay, dalawa pala yung kasama namin. Yung panganay ko po at pangatlo ang kasama namin. Ria Andrade.
Tapos mamamatay. Kawawa naman. Kasi hindi na sila mamumunga.
Yan, parang ari po ay aking nag-iisang may bahay, si Vilma Andrade Urgaye.
Yan po ang ating dragon fruit.
Yan po yung aking uh, asawa. Uh, ang panganay ko po, ayan, si Ria. Ang aking pong manugang, si Mister Ria, si
Patay na po yung ibang halaman mga kaibigan, no? Ang ating uh,
si Nini Andrade. Ang kanilang uh, si Nini Tiara.
sabila.
At saka po ang aking anak na bunso si Elena Pay Andrade Ricafranca. Ari po yung apo namin na
Dati po ito po yung aking ano eh, tambayan.
po yung aking uh, nakadalawa sa
Nung ako po ay uh, laging nag-iisa dito sa aming bahay.
ang sumunod po sa akin
Dahil kami lang ni Bunso ang naiiwan.
Andrade Ricafranca. Wala pa rin po.
Almost uh, six years po yan mga kaibigan.
Tapos po ang sumunod ay si
Na ako lang dito mag-isa, maghapon.
ay tabi-tabi po yung kanyang anak, ang kanyang misis at
Hindi ko naman po talaga ugali na mga kapitbahay. May mga paminsan-minsan lang kapag mahalaga. Ang uh, pakay sa kapitbahay ay lumalabas din ako.
sa pangalan
Pero mostly po ang aking uh, pinupuntahan ay dito po sa taas ng aming bubong.
Leonardo Andrade. Ang sumunod po ay si aking po kapatid,
Sa taas ng aming kubo. Dito pala sa bubong, hindi sa taas ng bubong.
Andrade Ricafranca.
Ito yung mga kaibigan, no? Meron doong bayabas. Tumubo po yan. <clears throat> Nakasandal po yan sa aming uh, pader.
Ang kanya pong misis, galing po
At nakakatakot yan kasi yung ano niyan, yung ugat, uh, titibag po yan ang pader.
Yung pong pag-asawa namin, kami nga po may asawa at po na may nakapagpag-asawa.
Diligan ko na lang, kawawa naman, may buhay din yan.
Siguro po dati-dati ay ay
Bahala na yung puno na yan.
Kaya po, pasensya na po kayo.
Tapos, meron din po ditong isa pang puno ng bayabas. Ang dami pong ano, bayabas na nabubuhay kasi, ano po eh.
Kailangan po, sana tayo ay maging tuloy-tuloy ang ating mga ginagawa sitwasyon at pagkakilala ng ating pamilya sa ating mga susunod na taon.
Ayan po oh. O ayan, dyan naman yan sa kabila. Yan po yung uh, pinagmumula ng ingay, yung court.
Kung kanino man po yung kasunod, ay tayo pa rin po ay
Diyan po ang ating panahon ngayon, mga kaibigan.
Salamat.
Maganda po ang ating panahon ngayon. Mainit na medyo mahangin.
So marami pong salamat, Kuya Marcelo. Picture taking po.
Diligan po natin ang bubong para lumamig sa loob ng bahay.
So and last but not the least, Lola Rosie and family.
<clears throat> Yan po.
Lola Mami po.
Maibsan man lang yung init. Masyado pong mainit sa loob. Yung aking apo ay uh, naka-aircon po yan. Umaga, hapon, ay uh, araw at gabi. Dahil kapag araw, grabe po ang init.
Wala na pinag
Pero dito naman po ay uh, masarap ang hangin dito. Ganda po ng ano dito, ng hangin. Yan po ang mga ulap. Alam niyo mga kaibigan, gustong gusto ko po yan ang mga ulap. Tuwang-tuwa po ako yan sa ulap. Kaya sa almost six years na andito lang po ako sa bahay at dito lang po ako nakatambay sa bubong,
Ah, ako po ay kami po pupunta sa Ibaba.
ay uh, libang na libang po ako yan dahil sa mga ulap.
Ay ako na pinakamaganda na bunso
Siyempre, higit sa lahat po yung ating pananalangin sa Panginoon.
sa amin po ang bunso ito na
Yan lang po ang pinakamahalaga talaga.
Mananali.
Dito po ako nakikipag-usap sa ating Diyos. Tingnan niyo mga kaibigan, no?
Ako po ay
Yung mga nakita kong mga kahoy-kahoy ng kapitbahay, yung mga pinuputol ang sanga.
yung po aking aki ay
Ayan, pinagawa ko kay Lolo Dudong na panggatong. Yan, makakasuporta po yan pag tayo po ay nawala ng gas.
aking asawa ng
Talagang dumarating po sa punto na minsan nawawalan tayong pambiling gas.
aking po tatlong mga anak. Aking po asawa niya nga pala si Gina Mamarilo.
May uling naman po.
May asawa si Piudo,
Eh kung may kahoy naman, meron naman po kaming uh, kalan sa kahoy. Yung mga bagay ba na pwedeng pakinabangan ay itabi natin kasi pag kinailangan natin yan, makakatulong po yan sa ating buhay.
Yung aking asawa si pero hindi po si Carlo. Pero may bunso na din na anak, si Pablo.
Lalo na ngayon, Diyos ko po, grabe po ang uh, mahal ng mga bilihin.
Pablo,
Grabe po ang taas ng gas ngayon, almost one thousand po yung uh, imgas.
Yan. Gaya na po muna natin. Tignan po natin dito mga kaibigan sa kabila.
Pangatlo po si ano?
Tignan po natin yung view dito. Ayan.
Ang kanya po asawa, si Lamar.
Bubong po ng uh, kapitbahay.
Iya po, aking kalimutan, Iya. Ikaw po ito po, mga mga magulang.
Nakakatawa mga kaibigan, oh, yung mga ulap. Yan, oh.
Pilar po ang apelyido nila nung dalaga pa.
Yan. Ang dami pong mga puno ng bayabas dito sa amin. Kaya saganang-sagana po kami sa dahon ng bayabas.
Pang-apat po si aking engineer.
Marami pong uh, gumagamit ng dahon ng bayabas. Nilalaga at uh, iniinom din.
Nasusuporta.
Yan po, pati mga malunggay.
Panglima po si Sir Moises.
Maglaga po ng malunggay mga kaibigan.
Yan, elementary po nasa San Pablo. Yan po aking bunso.
Napakalaki po ng ano yan, tulong.
Si Moises po. Yan po ay nangkat din ng Biyernes Santo. Kaya po ang pangalan ng bunso kapatid po dito na po.
Yan po ang kalagayan ng ating panahon ngayon.
Moises.
Uh, Holy Saturday po ngayon.
Yan po, oo nga. Pero may mga may problema yata, yung mga nasabi sa akin.
Kaya ang mga tao po ay uh, kanya-kanya po ng mga lakad, kanya-kanya po ng activities.
Baka po nakadisgrasya yata ng iba, nagkagulo. Problema talaga, problema. Sabi ko nga lang.
Meron po diyang uh, grupo ngayon sa court.
Sabi ko nga, makontrol muna yung muna. Bago magkatoy sa nagiging
Ayan. Malinis na malinis po yung uh, Mount Makiling mga kaibigan.
yata. Para medyo
Ayan, nakikita niyo po yan, Mount Makiling.
Piso. Gawa niya.
Malinis na malinis, nakikita po yung mga kahoy sa kanyang uh, kabundukan.
Siyempre, ang kanyang obligasyon ay magulang eh. Yan po ang pamilya mo, kakaunti na po kami. Salamat po, mga kapamilya!
At uh, ayan po.
Oh, picture taking po. Picture taking.
Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang po. Nakadilig na po ako, bababa na po ako kasi mas mainit po masyado dito. Alam niyo po ba, pag umaakyat ako dito sa bubong, dala-dala ko po yung aking gamot sa high blood.
Okay. So, gutom na po ba kayo?
Pero masarap po ang hangin.
Oh, yan. So, kakain na po muna tayo ngayon.
Hanggang dito na lang mga kaibigan. Ingat po kayo.
So, mamaya na po natin napagpatuloy
At uh, lagi lang po tayong manalangin sa Diyos.
ang ating festividad.
At ang Diyos na po ang siyang bahalang magpala sa ating mga buhay.
O, pila po muna. Para po hindi magulo. Pabila po ni Ate Irene.
Siya na rin po ang bahalang mag-ingat sa ating mga buhay. Lalo na po pala na may pertussis po na sakit sa ating uh, bansa.
Dire-diretso na po hanggang dun sa Opo, sige po.
At mga bata po ang uh, apektado.
Pila na po muna kayo dun sa booking.
Magpabalot po tayo palagi ng banal na dugo ng Panginoong Hesus ang ating buong sambahayan, ang ating mga apo, at ipanalangin na rin natin ang lahat ng kabataan dito po sa ating bansa upang sa ganon makakilos ang kapangyarihan ng ating Panginoon na hindi po masalanta ang buhay ng mga kabataan. Ano po? Hanggang dito na lang po ang aking uh, video, ang aking vlog. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. Amen.